Kala mo siguro ah. May last kill na naman? Ang bilis naman ng last kill nito!
<laughs> Naging ulilang tanga.
A few moments later.
Kanina kasi nagtipi-tipi pa yun sila Lapu-Lapu, pero ngayon natamimi, no? Parang siniper yung bibig, you know? O ano to? Bago ano? Bago eh, no?
Luma na yan!
Wala, bago to ah. Ano to mangyayari dito? Meron pang paganito-ganito, oh. Meron pa ganon-ganon, tapos pagdating sa picking, mag-aagawan. Oh my God!
Ikaw lang naman ang ogag eh.
Wala, lima na yung banning. Ano yun? Pag nakapick ako ng gold, puro gold na lang mapipili ko?
Mamahinga lang ako rito. Tatanungin mo ako.
Ay, pinapatagal pa yung laro eh, no? 5 banning. Ang tagal ng banning, oh. Lima na yung ibaban, pre, oh.
Huwag ka ng angal ng angal.
Oh my God! Lima na yung ban? Hindi ako makapaniwala. Ay, matagal na pala to. Gago ngayon lang kasi ako dito sa Mythical Glory.
Niloloko niya naman si Nguso eh.
<laughs> Ay, pwede pa rin pala mag-pick, no? Kahit anong ipipick mo, no? Pwede pa rin.
Oh, suminga ka pa.
Akala ko pag pinindot mo yung gold lane, puro marksman na lang ang mapipili mo, eh, no? Ay, gagi! Meron pala yung Valentine's, no?
Kaya naman ang nguso mo, parang dustpan.
Sigurado, pre, no? Kahapon lang Valentine's, pre, nag-iwalay kayo agad, pre. Ano nakain mo, pre? Nag-away kayo, no?
Sa tanong-tanong mo.
Siguro hindi ka pinatira, no? Tapos nagalit ka. Agoy!
Kinilasin ko ang nguso mo.
Pirti ka sakit, uy! Agoy! Kawawa ka man, boy! Agoy!
Ang aga mo. Ang aga mo mga atat.
Sa sobrang sakit ng naramdaman mo, boy, nakipag-iwalay ka na, boy. Aguroy!
Ba't gustong-gusto mong asarin talaga ako? Yung ba pangarap mo sa buhay, yung makonsume ko, ha?
Kawawa ka namang supot ka. May jowa ka nga pero di ka pinatira.
Ilayo mo sa akin, sasaktan ko yan.
<laughs> Ah, pinipilit mo pa yung girlfriend mo, pre, no? Pero hindi siya pumayag. Yan kasi, pre, sobrang manyakis ka, pre.
Pare-pareho kayo.
<laughs> That's deserved for you, pre. Nanonood ka pa talaga sa akin, ha? Dagdag yan sakit ng ulo mo, pre.
May tao nga, alas kadurpe.
<laughs> Salamat! Ang puso'y tayo na pag-ibig.
Nakakaasar ka na eh.
Salamat! Sino kalaban ko dito? Lapu-Lapu. The hero of the Philippines.
Huwag kang maghikab sa harap ko. Kitang-kita ko yung utak mo, yung butas ng ilong mo, naglalaki yan eh.
Ba't ka galit na galit sa akin? Ano bang problema mo sa akin, Dong? Lager ng stream natin eh. Inaway mo pa ako.
Masama ugali eh. Dapat lang eh.
Inaway ka talaga.
Alam mo, makakalusot ka eh.
Wisit! Na namang lapu-lapu to, tarantado. Nag-sprint na nga ako, inahabol pa din ako ng itak niya, gagong Mula ngayon, hindi na kita idol. Dati idol kita lapu-lapu, ngayon idol ko na si Jose Rizal.
Tagahanga siguro ni Rizal to.
Kala mo siguro ah. May last kill na naman? Ang bilis naman ng last kill nito.
<laughs> Naging ulilang tanga.
At ang bilis ng cooldown! Gago, kakagamit niya lang, meron agad.
Ano, samahan ko pa ng sapak yan eh.
Mamaya ka lang ah, patayin talaga kita. Talagang wawasakin talaga kita. Talagang pagsisiyan mong binanatan mo ako, pre. Baka may last kill ka na naman. Ina talaga.
Sige, baka mo sa ulo! Sige!
Bak na talaga nga.
Patay!
Gago. Patay! Ulol. At least na shutdown kitang hinayupak ka.
Sige, payaka no.
Puro lang yung yabang hinayupak na yan eh. Mamaya kawawa sa akin yan. Pudpud sa akin yan, men. Pudpud sa akin yan. Wala nga kadamage-damage eh. Parang tae lang yung damage, men. Parang tae lang yung damage. Mahina. Mahina, mahina! Give chance, give chance! Mahina to, pre.
<laughs>
Hindi ka nga dito, huwag kang tatakbo ha. Tapos tatakbo yan. Sabi na nga ba eh, tatakbo eh.
Huwag mo kausapin, duwag ka! Ha? Ano?
Aba, men. Pinagbibigyan ko lang kayo, parang gustong-gusto nyo naman, oh. Sige, magpakasaya kayo.
Masayang masaya ang umaga ko.
Hintayin nyo ang paghiganti. I sure return.
Mali yung English mo.
I sure return. MacArthur to eh. Kung merong MacArthur, meron MacChoox.
Bari walang tao yun eh, ha?
Diba? Tingnan nyo kung paano ko ito ikakampak, pre, ha? I sure return niya eh, di ba? Yan ay katatagan na nagmula pa sa aking mga kapangyarihan.
Kayo na nga kumausap dito, ha? Nagulo ang English niyan!
Kaya tingnan nyo mabuti mamaya. Top global to sa pinakamalakas sa buong mundo. Ay nako, kahit anong gawin nyo. Kahit anong gawin nyo, patayin nyo ako ng patayin.
Sanay ka naman dun eh.
Ha? I sure return. Tingnan nyo mabuti, pre, kung paano ko balagbagin to lahat, pre. Hindi nila kilala ang kinakalaban nila.
Hindi natin kilala, parang kabutihan na sumulpot dito.
Nagmula pa ako sa kanino-ninonoan ni Andres Bonifacio.
Sa iba ka makipagkilala dun, may baklaro, no? Ha?
Nung ako ay kinalaban na nila.
O, di ba?
Oh, di ba? Ang galing.
Sinadya ako magpakamatay doon. Part yan ng plano, pre. Sinadya ko yun kasi kita mo yan, oh. Magkaramat, maubos sila, oh. Di ba? Ayan, ubos sila. Ubos.
Hindi dahil sa'yo.
Ubos. O, yan pa. Ayan pa. Sige. Sige, atak lang, atak lang. Ayan, ganyan lang, ganyan lang.
Ikaw, tagaturo lang.
<laughs> Sige. Ubusin ko yan lahat. Ayan pa, oh. Ito pa, oh, ito pa, oh. Ito pa, oh. Ulam mo, ulam mo. Ulam mo. Ulam mo. Ulam mo. Ulam mo.
Ikaw ang nanghabol, ikaw nadurog.
O, di ba? Sinadya ko yun. Ha? Sinadya ko yun, oh. Para mamatay sila lahat, oh. Takbuhan sila lahat, oh. Sinadya ko talaga yun. Ang galing ko talaga, wait. Ang galing ko. Ang galing ko! Ang galing ko!
Tarantado.
Oh, papunta sila dito, pre, oh. Oy, retreat! Oh, di ba? Yun na yun, yun na yun.
Karma!
Di ba? Lag kasi, no? Lag kasi, pre. Alam niyo, kung lag, lag, lag kasi, pag naglalag, lag, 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 lag kasi, pre, ganun talaga, pre, pag lag, pre.
Malusot ka, pre.
Dito ako sa baba, dito ako sa baba. Doon kayo, doon kayo, doon kayo. Ako bahala dito, ako bahala dito sa baba. Eh, putang ina. Ubos to, pre, ubos to, pre. Ubos to, pre.
Bakit ka nagsarili?
Sinadya ko yun para sa amin ang Lord! Para sa amin, Lord! Talaga namang napakalakas ko! Sinadya ko yun! O, di ba? Di ba? Sa kanila yung Lord! Tama ko eh! Tama talaga yung hinala ko eh. Sa kanila talaga yung Lord eh.
Galing mo, tarantado.
Di ba? Sabi ko kanina sa kanila yung Lord. Sabi ko, papakamatay ako dito para sa kanila yung Lord. Tama nga, ang galing ko talaga. Ang talino ko na, ang pugi ko pa.
Kapal ng mukha mo rin, ano, ha?
Wala, oy, kita mo, sadya yun para maubos sila lahat, oh. Ang lakas talaga ng Aldous natin. Napakatindi.
Wala kang nagawa kahit kapraso, eh.
<laughs> Wala, ilogi talaga sila sa mga plano ko eh, no? Grabe, men. Oy, ba't dumaan lang yun? Gago.
Abay, hindi lang pala makapal ang mukha mo, tanga ka pa.
Nice, nice, nice. O, di ba? Ubos sila.
At pinagmamalaki mo, ikaw ang may gawa.
O, di ba? Di ba? Kit-kit ka pa!
Kalba!
Ha?
Nangaasar ka ba?
<laughs> <laughs>
Sasalaksakin kita itong handle eh.
Ay, nabuti nyo na, pre. Hindi pa tinapos, wala palang marksman. <laughs>
Tinatawa-tawa ka.
Akala ko tapos na eh, buwisit. Wala, pre, hindi talaga nila ako kaya, pre, kahit naglalag pa yung stream, pre. They don't have fight with us.
English pa ito.
Ay, gago, hindi ko na last hit. Ay, gago, dito pala, oh. Saktong-sakto. GG na kayo, oh. Ano pang hinihintay nyo? Ha? Ano pang hinihintay nyo, ha? Ano pang hinihintay nyo, ha? Ano pang hinihintay nyo?
Dapat na ako umuwi. Palagay ko masasaktan pa ako sa'yo eh.
Ah! Ako pa rin. Yun na yun?
Ay, nako, bata ka.
Ay, nako, napaka-easy naman manalo. Ayaw ko na mag-email. Napaka-easy manalo. Kinakambak ko yan, men. Kinakambak ko yan, men.
Kayo naman, di na kayo nasanay dyan. Mayabang niyan.
Basic kayo, basic ba kayo? Basic kayo, basic kayo. Napaka-easy nyo naman. Wala kayong binatbat.
Pabigat.
Sus Mariusip! Walang kahirap-hirap manalo. Napaka-basic. Hindi sila nagsasalita, oh. Parang ramdam nila yung lakas. Sabi nila malakas si Aldous. Kailangan natin respetuhin. Wag na tayo makipagtalo. Yun yung nasa isip nila, pre.
Ah, guni-guni lang yan.
Kanina kasi nagtipi-tipi pa yun sila Lapu-Lapu, pero ngayon natamimi, no? Parang siniper yung bibig, you know? Iba talaga pag malakas, pre.
Wala nagawa yan kahit kapraso.